Dalawang sospek arestado sa one point seven million pesos na halaga ng shabu sa Caloocan. Naritong NEWSCOOP ni Beth Samson.
Matagumpay na napasakamay ng pulisya ang dalawang tinaguriang high-value drug personalities. Makaraang masamsam sa mga suspect ang two hundred fifty grams ng shabu na may street value na one million seven hundred thousand pesos. Pinangunahan ng buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Unit na may coordination sa P D E A sa Barangay twenty-eight, Caloocan City, alas kwatro uno kahapon nang nagresulta sa pagkaaresto ng dalawang drug suspects. Kinilala naman ni Police Chief Police Colonel Edsel Canals ang mga naarestong suspect na sina alias Ronald, forty-three, at alias Ferdinand, forty-two, Ventor, pawang residente ng Antipolo, Rizal. Ayon naman kay Northern Police District Director Police Brigadier General Josefino Ligan, ang matagumpay na operasyon ay nagpapakita ng dedikasyon ng pulisya na maibsan ang problema sa droga na sumisira ng buhay ng mamamayan at hinimok ang mga residente na ipagpatuloy ang koordinasyon sa pulisya sa mga nagaganap na illegal na aktibidad sa komunidad. Naharap ang dalawang suspect sa kasong paglabag sa Sections five, Sale of Dangerous Drugs, twenty-six, Attempt of Conspiracy, at eleven, Possession of Dangerous Drugs sa ilalim ng Republic Act number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Metro Patrol Beth Samson para sa Himpilang Metodong Lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.